Magandang magandang buhay, mga kaibigan, at ito ngayon ang ating topic. Ano bang ninanais at gusto natin mangyari sa buhay? Unahin natin yung gusto mangyari sa ating buhay, ang makapagtapos tayo ng pag-aaral at makapagtrabaho tayo ng maayos. Tama ba? Number one natin mga kailangan ay makapagtapos tayo ng pag-aaral upang gumanda at guminhawa ang ating buhay. Mahalaga ang pagbuo ng personal na pahayag na misyon ng buhay sapagkat na mas lalo mong makikilala ang iyong sarili, sapagkat sa pagpahayag ng misyon sa buhay ay kailangan mo munang alamin ang mga bagay na mahalaga sa iyo, ang mga bagay na talagang makapagpapasya sa iyo at mga bagay na talagang gustong-gusto mo. Ayun ang ating kailangan na alamin muna sa sarili natin. Ano ba talaga ang gusto natin mangyari sa ating buhay? Ang gumanda ba ang buhay natin o maparating natin sa ating buhay yung mga bagay na hindi naman dapat natin marating. Pangalawa, yung ninanais natin. Sakop nito ang anumang mga damdamin at hangarin na nagtutulak sa isang tao na magtuon sa mga makamundong pag-aari at kasakiman, mga personal na interes, hangarin sa silakbo ng damdamin at gana sa halip na sundin ang mga utos ng Diyos. Ito naman yung ninanais natin mangyari, yung mga hindi ka nais-nais na nangyayari sa ating buhay at mas lalong pinipili natin anong marating natin sa buhay. Mga bagay na hindi naman dapat natin inaasam-asam, ngunit pinipilit natin itong makuha sa maling paraan. Mga Lods, kailangan nating paghirapan yung mga bagay kung nais natin itong marating. Nais natin gumawa ng bagay na kailangan nating maganda ang ating buhay. Gaganda lamang ang ating buhay kung tayo'y magsisikap o gagawa tayo ng tama. Yung pagkuha natin ng mga bagay na hindi naman natin pag-aari ay maling-mali yun, mga Lods. At yung kabuhay, kailangan natin alamin muna sa ating sarili kung ito ba pag ginawa natin ito ay ano bang mangyayari sa akin? Ano bang mangyayari sa'yo pag ginawa mo to? O di ba? Kailangan muna natin alamin kung ano yung kakahinatnan ng mangyayari sa atin. Hindi yung didesisyon na lang tayo ng basta-basta at gagawin na lang natin yan kasi alam mo sa sarili mo na tama. Ano ba ang kahinatnan nito? Tama ba o mali ang pagkuha ng hindi sa'yo? O kaya dapat alamin natin ang lahat ng mga bagay na hindi dapat natin gawin, lalo na kung ito'y kapahamak natin. Hanggang dito na lamang, magandang buhay at mapagpalang araw sa inyo lahat.